Hi guys! For today's video nga po ay samahan niyo akong maggulay ng malunggay. Nang kumukulo nga yung ating gata ay inilagay ko na yung malunggay.
Wow!
Meron na nga po pala itong sibuyas at bawang. Naggayat na rin po ako ng siling haba para mas malinamnam at mas masarap pag maanghang ang ating gulay.
Yummy!
Masarap nga rin po itong haluan ng sitaw pero hindi po ako nakabili ng sitaw kaya eto na lang pong malunggay dahil marami po kaming malunggay ng dahon dito sa aming labas. Ayan nga at nilagyan ko na siya ng pampalasang Maggi Magic at inilagay na rin yung kakanggata.
Yes!
Saglit nga lang tulutuin guys. Ayan nga po at konting patuyo pa po sa kanya at pagmamantikain lang po natin at luto na to guys.
Woo!
Sasamahan ko nga to guys ng pritong tilapia dahil partner siya sa prinito. Ayan nga po at for the mekos-mekos muna tayo at pagmamantikain natin siya para mas masarap. Ayan nga po at magpiprito na rin po ako maya-maya at dinagdagan ko nga po pala siya ng salt dahil medyo kulang yung kanyang alat. Depende po yun sa inyo kung ano po yung lasang gusto nyong makuha. Ayan nga po at luto na.
Wow!
Sana po ay may natutunan kayo sa aking paggulay. Ito nga po at nagpiprito na rin po ako ng tilapia.
Yummy!